Hello guys, welcome back sa mundo ng palmistry. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang loop sa palad mo. Meron ka ba nito? So guys, simulan na natin. Ang mga pattern ng balat sa mga daliri, palad, at maging sa mga talampakan ng isang tao ay tinatawag na skin ridge patterns. Ang mga ito ay may iba't ibang anyo tulad ng loops, whorls, at arches na tumutulong upang maunawaan ang malalim na psikolohikal na proseso ng pag-iisip at mga katangiang personalidad ng isang tao. Ang mga pattern na ito ay nabubuo sa panahon ng pag-unlad ng fetus at mananatiling pareho sa buong buhay ng isang tao maliban na lamang kung magkakaroon ng aksidente o pinsala sa partikular na lugar. Ang bawat loop ay bihira at natatangi sa kanyang sarili. Kaya naman mahalaga ang mga ito sa forensic science at pagpapatupad ng batas para sa pagtukoy ng mga individual dahil sa kanilang pagkakaiba-iba. Nagbibigay din ito ng pagkakataon para sa anumang palm reader na matuto. Ang loops sa palmistry at palmar dermatoglyphics depende sa tekstura ng balat, uri ng kamay, at lahi ng tao, ang ilang mga pattern ay malinaw at makikita sa mga mata, habang ang iba ay maaari lamang makilala gamit ang magnifying glass. Ang pag-aaral ng mga pattern ng fingerprint at ang kanilang pagsusuri ay kilala bilang dermatoglyphics. Tingnan natin ang mga masuwerteng loop sa palmistry. Ang empathy loop sa palmistry. Ang empathy loop ay nabubuo sa itaas ng pulso. Ang mga taong may ganitong pattern ay puno ng simpatiya, malasakit, kabutihan, at pagiging mapagbigay. Palagi silang handang tumulong sa mga nangangailangan. Nakakakuha sila ng malalim na inspirasyon mula sa mga espiritual na gawain, meditasyon, pelikula, ambient at tahimik na musika, at mga tila maliit na bagay na maaaring hindi mapansin ng iba. Kaya't tinatawag din itong loop of inspiration sa palmistry. Madalas mong mapapansin na ang loop na ito ay bahagyang nakatilt patungo sa mount ng buwan. Loop of Courage. Ang loop na matatagpuan sa ibabang bahagi ng Mount ng Mars ay kilala bilang Courage Loop sa palmistry. Ang mga taong may ganitong pattern ay adventurous, mahilig sa matinding hamon para sa adrenaline rush, at gustong itulak ang kanilang sarili sa hangganan. Sila ay matapang at malakas ang loob na makalabas sa kahit anong mahirap na sitwasyon. Nakita ko ang natatanging senyales na ito sa mga kamay ng mga martial artist, extreme sports athletes, boxers, mga eksperto sa armas at sinaunang mga teknik sa laban, mga individual na bihasa sa pamamahala ng stress, matagumpay na bodybuilders, at yaong mga maaaring walang pagod na gumugol ng oras sa mga laro na umiikot sa kasaysayan at digmaan. Loop of Music. Ano ang loop sa Mount ng Venus? Ang loop ng musika ay matatagpuan sa ibaba ng Mount ng Venus.
Ang pattern na ito ay nagpapakita na ang tao na may ganitong loop ay labis na naaapektuhan ng musika. Ang musika ay may kakayahang magbigay ng malawak na saklaw ng emosyon sa kanila, mula sa kalungkutan hanggang sa kasiyahan. Maaari nitong punan ang emosyonal na kakulangan sa kanilang buhay at magsilbing paraan upang maibsan ang stress at pagkabahala. Ang katawan ay natural na nakakasabay sa musika, kaya't tinatawag din itong loop of rhythm sa palmistry. Sila ay may natatanging talento sa musika at sayaw, kaya't madalas itong makikita sa mga kamay ng mga songwriter, music composer, dancer, at performer. Music B sa palmistry. Ang B-like formation sa gitnang bahagi ng Mount ng Venus ay nangangahulugang isang malakas na natural na talento sa pagdama at pagpapahayag ng musika sa pamamagitan ng iba't ibang instrumento o pagkanta. Ang mga individual na may ganitong pattern ay madalas na pinipili ang musika bilang kanilang propesyon. Dahil ang Venus ay namamahala sa kagandahan, pag-ibig at passion, ang mga may ganitong marka ay karaniwang malumanay, magsalita, maaalaga, mapagmahal at masayahin sa kalikasan, lalo na kung ang mount ay may maayos na tekstura ng balat. Whorl sa Mount ng Venus. Ang whorl sa Mount ng Venus, kahit na bihira, ay nagpapakita ng malalim na pagnanasa sa sex, iba't ibang karanasang sexual, at malalim na interes at kuryosidad sa mga aktibidad na nagdudulot ng kasiyahan. Binibigyan din nito ang individual na natatanging sense of fashion, estilo sa pananamit, at kakaibang panlasa sa mga bahay. Nakita ko ang marking na ito sa mga kamay ng mga sex therapist at fashion designers. Ang hugis S na pattern sa palmistry, ang karamihan sa mga loop, ay madalas na makikita sa Mount ng Moon. Ang mga dobleng loop sa Mount ng Luna ay mukhang isang pares ng magkakaugnay na mga loop. Kaya't tinawag itong composite pattern sa palmistry. Ang hugis S na pattern sa Mount ng Buwan ay nagpapakita ng isang lalaking banayad, sensitibo at may pagkababae. Samantalang ang isang babae ay nagiging mas dominante at palautos. Kung walang mga pantay na palatandaan, maaari itong magdulot ng tensyon sa mga pag-aasawa o relasyon. Nakaranas ako ng mga kaso kung saan ang tao ay nalilito tungkol sa kanyang sexualidad dahil sa pattern na ito. Dagdag pa rito, ipinapahiwatig nito ang patuloy na pagbabago-bago ng emosyon, mga pagbabago ng mood, at maaari itong magdulot ng hindi mapakali at mga problema sa pagtulog. Malakas din silang maimpluwensyahan ng emosyon ng iba na nakakaapekto sa kanilang sariling buhay. Sa isang napakapositibong palad, pinapalakas nito ang ika-anim na pandama at mga kakayahang psychic ng tao. Maaaring siya ay maging kilalang kilala sa mga larangan tulad ng psikolohiya o genetic engineering. Ang whorl sa Mount ng Buwan.
Ang whorl sa Mount ng Buwan ay nagpapalakas ng ekstrasensoryang pagdama, interes sa psikolohiya at pag-iisa sa buhay ng isang tao. Maaring mahirapan silang makipag-ugnayan sa iba at madalas na mas pinipili ang kalungkutan, malalim na nakatuon sa kanilang sariling mga iniisip, na mas inaasahan na ang iba ang mangangunguna sa pakikipag-ugnayan sa kanila. Kung ang linya ng isip ay kanais-nais at nagtatapos malapit sa pattern ng whorl, ito ay nagpapahiwatig na ang tao ay pinagkalooban ng makapangyarihang malikhaing imahinasyon at artistikong kakayahan upang mailarawan ang komplikadong mga estruktura. Ang memory loop sa palmistry. Ang memory loop ay nabubuo sa ilalim ng itaas na Mount ng Mars, katulad ng nasa larawan. Tulad ng ipinahihiwatig ng pangalan, ang taong may ganitong pattern ay kayang maalala ang mga matagal na karanasan, mga mukha, mga numero, at madalas na nakararanas ng déjà vu. Madali nilang nauunawaan ang isipan ng ibang tao at ang kanilang mga nakatagong intensyon, kaya't mahirap silang malinlang. Nakikita ko ang loop na ito sa mga kamay ng mga astrologer, healer, mambabasa ng isip, mambabasa ng palad, at mga nagsasanay ng esoteric arts. Ang nature loop sa palmistry. Ang loop na nabubuo sa ibabang bahagi ng Mount ng Buwan ay tinatawag na nature loop sa palmistry. Ang mga taong may ganitong pattern ay may malalim sa pagkahilig sa kalikasan, mga hayop, tubig, at mga misteryosong bagay na matatagpuan sa planeta. Mas gusto nila ang katahimikan ng luntiang kapaligiran at mga liblib na lugar kaysa sa masikip at maruming mga lungsod. Ang kalmadong tunog ng dumadaloy na tubig, ang huni ng mga ibon, at isang tahimik na likas na kapaligiran ang nag-uudyok sa kanila na magsikap. Bukod pa rito, mahilig silang magtanim ng sarili nilang mga gulay at prutas. Hindi nakapagtataka na sila ay naaakit sa organikong pagsasaka, natural na gamot mula sa mga halamang gamot, potograpiya ng wildlife, at mga panlabas na palakasan. Ang tented arch pattern sa Mount ng Buwan. Ang tented arch pattern sa Mount ng Buwan ay nagpapahiwatig na ang taong may ganitong pattern ay nakararanas ng matinding emosyon at mabilis na galit. Nakasunod din ng mabilis na pagkalma. Ang mga impresyon, maging positibo o negatibo, ay nananatili sa kanila ng mahabang panahon. Ang mga individual na ito ay maaaring magkimkim ng sama ng loob o mainit na damdamin patungo sa isang tao kahit na pagkatapos ng maraming taon. Lagi kong nakikita ang mga ganitong tao ay napakahirap mahulaan at mahilig sa paglalakbay. Ang arch pattern sa Mount ng Buwan. Ang arch pattern sa Mount ng Buwan ay nagpapahiwatig na ang tao ay praktikal na magagamit ang kanyang imahinasyon. Ang mga taong ito ay kilala sa kanilang katapatan at pagiging diretso, at madalas nilang itinatago ang kanilang emosyon o mga lihim na pagnanasa sa loob ng kanilang sarili.
Ang loop of humor sa palmistry. Ang loop of humor ay nabubuo sa pagitan ng daliri ng Apollo at daliri ng Mercury. Ang mga taong may ganitong pattern ay nagnanais ng kalayaan at kasiyahan sa kanilang trabaho. Hindi nila kayang magtrabaho sa isang mahigpit, seryoso, at disiplinadong kapaligiran ng matagal kahit na kapalit nito ang malaking sahod. Gusto nilang gawing karera ang kanilang mga libangan at mamuhay ng buong kasiyahan. Kung ang mount ng Mercury ay mahusay na na-develop at ang loop na ito ay makikita sa mga kamay, nagpapahiwatig ito na ang tao ay may mahusay na sense of humor at may pambihirang talento sa pag-impluensya sa iba sa pamamagitan ng matalinong paggamit ng mga salita, wit, sarkasmo at paminsan-minsan may konting mapaglarong biruan. Ang loop of seriousness. Sa kabaligtaran, ang loop of seriousness ay nagiging dahilan upang ang tao ay maging mas determinado, nakatuon, responsable, mapagkumpetensya, masipag, at nakatuon sa karera. Ito ay nabubuo sa pagitan ng daliri ni Saturn at Apollo. Wala silang pasensya para sa mga hindi produktibong aktibidad at inuuna ang pagtamo ng makabuluhang mga layunin sa kanilang buhay. Bilang resulta, sila ay nagiging workaholic, seryoso, at naghabol ng pera upang masiyahan sa mga materialistiko at marangyang bagay sa buhay. Ang mga taong ito ay palaging pinapayuhan na maglaan ng oras upang magsaya at mag-enjoy sa buhay. Madalas kong nakikita ang loop na ito sa mga kamay ng mga taong tinutupad ang kanilang sinasabi, mga negosyante at mga analista, at ang huli ay ang Raja Loop sa palmistry. Sa lahat ng mga loop, ang pattern na makikita sa pagitan ng daliri ni Jupiter at daliri ni Saturn ay ang pinakamakapangyarihang loop para sa tagumpay at pera na kilala bilang Rajah Loops. So guys, sana ay may natutunan kayo sa ating video at sana ay nakatulong sa inyo. At kung gusto mo pa ang ganitong video, e paki-comment naman sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, e pakibigyan naman ng thumbs like at paki-share na rin para sa kaalaman ng iba. At huwag kalimutan mag-subscribe, pindutin ang bell para lagi kang updated sa bagong upload videos ko. As always, like and share. Ingat, God bless and thanks for watching and goodbye.